Hello guys, samahan niyo ako guys, magluluto ako ng aking sariling recipe. Ayan, una ay maglalagay ako ng mantika. Pinapainit ko yung mantika. Ayan. Antayin natin uminit yung mantika bago ko ilunod ang itlog, guys. Ilunod ko yung itlog. Bali, piprituhin ko siya guys na hindi siya masyadong luto. Kasi nga, ito nga yung naisip kong recipe guys. Para maiba naman yung niluto ko. Try ko lang siya guys kung uubra ba yung ano, uubra ba yung nasa isip ko. <laughs> Charot. Kaso lang dumikit lang talaga yung itlog sa kawali. Next time pag gumawa ako ng ganito, yung isang kawali na lang gamitin ko. So yun nga guys. Ayan, nag-add na naman ako ulit ng mantika para siya sa ano, para siya sa lamas. Okay, okay, gimikos-mikos na ako sa yung gitanggal-tanggal ang mga kalat-kalat guys. Mga kalat-kalat sa kawali. Hindi ko na siya hinugasan guys kasi ilalagay ko rin naman yung itlog dyan. So ayan nga, naglalagay ako ng bawang at sibuyas. Ayan, minikos-mikos ko siya guys. Ayan. Ita-try ko lang siya guys. Kung kasi ano guys eh, gusto ko kasing kumain ng ano, ng cabbage. So eh, yung ano, nagmamadali kami kasi nga isasali pa ako ng live, kaya naisip ko itlog na lang kaya yung ano, ihalo ko sa cabbage kaysa ano, kumuha pa ako ng giniling doon sa ano, sa ref. So yun nga guys, tinry ko lang kung pwede siya. So yan, ilalagay ko na ngayon guys yung cabbage.
Ayan. Ang gusto ko pala sa cabbage guys, yung hindi siya masyadong malambot. Yung sakto lang yung luto niya guys. Para crunchy siya pag kinain. Gusto ko kasi yung crunchy. So ayan, nilunod ko na yung broccoli. Nahugasan ko na yan guys. Ayan. Ayan, minikos-mekos ko na naman yung broccoli. I-try nyo to sa bahay nyo guys. O baka na-try nyo na rin ganitong luto. Maglalagay ako ngayon ng ano guys. Ayan, nilagay ko pala yung sili. Hindi ko na ipakita. Gusto ko kasi guys maanghang eh. Ayan, takpan muna natin siya ng saglit para medyo lumambot siya. So ayan, malambot na siya konti. Ayoko kasi masyadong malambot. So yan guys, ilalagay na natin ngayon yung oyster sauce para pangpalasa natin sa niluto nating broccoli. Ah, hindi pala, cabbage pala. So ayan. Naglagay na rin ako ng konting toyo. Ayan. So, mikos-mikos natin. Ayan. Ayan, mikos-mikos lang ng mikos-mikos. Ayan. Luto na yun siya guys eh. Inano ko lang, hinalo-halo ko lang para maano yung lasa ng oyster sauce. Naglalagay na rin pala ako ng magic sarap guys. Ng konti lang nilagay ko kasi may lasa na rin naman yung oyster sauce. So ngayon ilalagay ko na ngayon yung pinirito ko kanina, ginisa ko kanina na itlog. Yung hindi ko siya magaano niluto. Sinadya ko talaga yun guys. Para ganun yung gagawin ko. Ganun ang kalabasan. Ayan, mikos-mikos ko na yan. Ayan. Para yung itlog mahalo sa ano, cabbage. Ayan. So, titikman na natin ngayon yan pagkatapos natin ilagay ang paminta. Ayan, pangpabango ng ating ulam. Hindi ko alam kung anong ipapangalan ko sa niluto ko guys. Basta yun na, nagluto lang ako ng ganyan. Hindi ko alam kung anong ipapangalan ko sa recipe ng ginawa ko.
So, ayan, tinikman ko nga siya guys. Medyo kulang siya sa... Masarap siya, pero nakukulangan pa ako sa lasa niya. So, nag-add ulit ako ng oyster sauce. Gawin nyo rin to sa bahay nyo guys. Sinisiguro ko talaga sa inyo na sobrang sarap talaga siya guys. So, gusto kong magluto ulit ng ganito guys dahil nagustuhan ko talaga yung lasa niya. So, pumalpak lang talaga ako sa itlog dahil dumikit nga sa kawali. Pero, okay naman siya. So, ayan na nga guys. Luto na ang aking ulam. At naubos talaga namin guys. At syempre, yung taga-tikim ko dyan ay yung mister ko. Kasi, kaya lang naman ako nagluluto ng masarap guys ay para sa aking partner. Dahil si Sarah naman ay kahit ano ay gagawin, ay kakainin naman nun. Kaya, ayan, tapos na guys. Thank you for watching guys. Please subscribe, like and share kung gusto nyo ang aking video. Mag-comment na rin kayo guys. So, thank you for watching. Mwah, mwah, mwah.